Opo, tanong ko lang po itong ano po ba talaga ang status ni Lieutenant Colonel Mark Julio Abong, yung sa bagay, hindi nyo na naabutan ito dahil bago lang ho kayo dyan, na hepe ng SIDO ninyo. At ngayon eh, naka-hit and run, tapos eh, ngayon na-transfer daw sa Camp Crame, namaril naman, nagpaputok na nagpaputok ng baril sa restaurant over the weekend. Ano talaga status ba nito, General?
Nung ating pong naaresto si Lieutenant Colonel Abong ay binerify po natin sa Camp Crame, sa legal service, yung talagang kanyang status.
Opo.
At nakausap po natin doon yung kanyang immediate supervisor at sinabi nga na siya ay still on the active duty.
Ay, sabi ko na sa iyo eh.
Ay, sus.
Oh.
Ah, di pa na-dismiss to.
Bakit? Pero, General, di po ba nung ma-hit and run niya yung tao at patay ho yata ito? Correct me if I'm wrong.
Tricycle driver.
So meron tong kasong reckless imprudence resulting to homicide?
Yes, tama po. Namatay po yung biktima dyan at yung kaso sa aking pagkakaalam ay pending pa sa husgado. At ang sinasabi niya nung nakausap siya ng ating mga investigador ay ma-attend pa siya ng hearing doon.
Aha. Bakit po sa legal service? Di po ba pag may mga pulis na may mga disciplinary actions na sa PHAU, kung tawagin, holding unit at hindi po sila ina-assign sa mga opisina? Correct me if I'm wrong po, General Maranan.
Yes, sir. That is the normal procedure. But however, ito si Lieutenant Colonel Abong ay isang lawyer
Procedure.
Lawyer na.
at member siya ng technical service.
Ah. Mhm.
But nevertheless, yun po ang isa sa itatanong natin doon sa kanyang mother unit.